20 pesos per kilong bigas, mabibili na sa Kadiwa stores ng NIA. Bilang pasasalamat sa tulong na ibinibigay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga magsasaka upang palakasin ang kanilang produksyon, nagsimula na magbenta ang irrigators ng bigas sa halagang 20 pesos per kilo. Maring mabili ang naturang bigas sa Kadiwa outlets ng National Irrigation Administration o NIA. Paano nga ba naging posible ang hangarin ni Pangulong Marcos na bumaba ang presyo ng bigas sa halagang 20 pesos per kilo lamang? Alamin natin. Ayon kay NIA Administrator Eduardo Guillen, naging posible ang pagbebenta ng murang bigas dahil nakinabang ang asosasyon mula sa suporta at napakaraming ayudang ipinamahagi ng pamahalaan. Ngayon, bilang pasasalamat, nag-alok sila sa mga kababayan natin ng bigas sa mababang halaga. Nang tanungin kung malulugi ba ang irrigators sa pagbebenta ng napakamurang bigas, binigyan diin ng irrigators na hindi dahil kung gagamitin ang 63% formula ng National Food Authority o NFA, tinatayang 10 pesos ang production cost ng bawat kilo ng bigas. At ayon sa NIA Chief, 100% ang nakukuhang kita ng mga magsasaka. Sa katunayan, nadodoble pa nga ito. Isa ang Kadiwa sa maraming programa ng administrasyon ni Pangulong Marcos na tutugon sa pagtaas ng presyo ng pagkain. Binibigyan nito ang mga magsasaka, mangingisda at maliit na negosyo ng isang rent-free venue upang makapagbenta ng kanilang produkto. Kaya sa Kadiwa stores ni Pangulong Marcos, makakabili ka na ng mura at masustansyang pagkain. Makakatulong ka pa sa mga kababayan natin. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagbebenta ng 20 pesos per kilong bigas sa Kadiwa stores ng NIA?
DWIZ Research Report. Report.